Ayan mga gar, for today's video. Nako, napaka-traffic sa Maynila namin mga gar.
Nice.
Umulan pa mga gar. Dito kami ngayon sa ilalim ng uh, Ayala, Makati. Mga gar, shoutout sa mga viewers natin dyan. Ingat-ingat sa lahat ng mga riders, sa lahat ng mga driver na mga gwapo. Ayan, so mga gumagapang-gapang kita didi. Mga padi, mga madi, ayan. Makikita nyo naman na takbong uh, mayaman lang tayo mga lodi. Takbong pagong lang tayo guys. Diba? So uh, makikita mo naman napakapulang-pula hanggang dulo yan guys mga lodi. So punta tayo ng uh, Canlubang mga lodi. So apat na tatlong uh, unit kami rito mga lods. Kaya uh, chill driving lang tayo. So meron tayong kasama dyan na security. Diba yan yung helper natin na kasama para safe tayo sa biyahe. Ayan, dito na tayo. Nagsingit-singit na tayo mga gar. For the singit si Kabilogs. Ayan, makikita nyo, full tank ang daan. Kabilaan, walang bigayan. Gitgitan tayo dito mga, mga gar para makalusot. Ayan, kabig tayo ng pakanan para doon tayo sa kabila, maluwag-luwag mga lodi. Diba? Shout out sa mga taga Bulan, Sorsogon, mga guwapo ah, at mga magayon na nagkururiyat ang kagayunan sa mga taga Sumagungsong, sa mga taga Bulan. Ayan, takbong pogi lang tayo. Shout out sa Food Panda na mga driver, na mga riders. Diba? For the chill driving lang tayo. Grabe ka traffic. Ano na to? Nasabayan pa ng N C A P. Wala na sa yung pa parang enforcer. Picture ka na lang mga lodi. Darating na lang sa bahay mo yung ticket mo or address ng company mo. Ando na yung ticket mo. Diba? Ganun ka high-tech sa Pilipinas. Kaya sumunod tayo sa trapiko, batas trapiko ng mga M M D A mga lodi. For the chill driving lang tayo, gawa nung may N C A P. Dito tayo sa gilid. Dito tayo maghanggilid mga gar, para di tayo tikitan or di tayo picturan, para makalusot tayo na mabilis. O, di ba? For the gilid-gilid lang tayo mga lodi. O, nakapasok tayo. Thank you sa nagbigay sa atin dyan ng mga malulupit na driver. Makikita mo naman, napaka-traffic hanggang ano yan, Magallanes. So galing kami ng Ortigas. Nako, tukod talaga mga lodi. Halos mag-isang oras ka makarating dito sa Ayala. Takbong uh, limang piso lang mga gar.
Diba? Ganun lang tayo ka-basic mag-driving dito sa Pilipinas. Diba? Sa Makati City. Oh, bumper to bumper. Bumper to bumper ang mga sasakyan dito sa Maynila namin. Ingat-ingat lagi sa mga riders. Ayan. Pila lang kayo, huwag kayo mag-bike lane. Uy, may nag-bike lane na isa. Nako, picture ka na dyan, Lods. Kaya dito-dito lang tayo bandang gilid. Oh, di ba? Ingat, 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 ingat mga gar. Napaka-traffic mga gar. Nako po. Kaya dito lang tayo, bandang gilid lang tayo mga lods. Diba? Andun yung isang kasama ko sa unahan mga lodi. For the chill driving din siya. Kaya dito rin tayo pumisto kasi doon sa kabila hindi gumagalaw mga lods. No contract um, apprehension. Yun na nakalagay, no contact. Hindi ka na kukontakin or uh, tatawagan. Papadalahan ka na lang ng iyong resibo kung magkano ang iyong babayaran. Ayan mga gar. So dito na tayo mga gar. Napaka-basic ng takbuhan natin. Medyo maluwag-luwag dito. Andun yung kasama natin, oh, yung isa, oh. Oh, di ba? So mabibilis yung uh, diskartehan nila. Kaya tayo ay chill driving lang. Takbong mayaman lang tayo mga gar.
Nice.
Takbong pogi lang tayo. Ingat-ingat sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng mga O F W na mga solid supporters natin dyan. Uh, ingat kayo dyan para safe tayo lagi. Thank you and God bless sa lahat ng mga nagla-like, nag-share ng ating mga videos. Nako, napaka-traffic talaga mga gar sa Maynila namin pag rush hour. Ano pa lang to, mga five fifty-four pa alas sais na. Ayun o, napaka-traffic na. Diba, madilim na dito sa Maynila namin. So yun lang naman mga lods. Ingat kayo lagi. Thank you and God bless. Bye-bye.